Kinabukasan ng mga susunod na henerasyon ay bahagi ng ating responsibilidad. Tayong nauna, tayo na may lakas, tayo may kakayahang lumaban, tayo makapagbibigay ng kalayaan na nararapat sa kanila. Malaki ang tiwala ko sa Andres. Bilang ama ng ating katipunan, ipapaubaya ko sa iyo ang desisyon na gawin mo sa tingin mo ang nararapat.
Napakarami na ang nabiktima ng mga Espanyol. At mas marami pa ang mamamatay pag hindi natin pinigilan ang kanilang pang-aapi. Sa labanang ito, isusuong na natin ang ating mga buhay sa panganib ilang araw mula ngayon.
Sa gabi ng twenty-nine, sisimulan na natin ang rebolusyon! Labas nyo ang inyong mga sedula.
Pagmasdan nyo ang munting papel na umalipin sa ating lahat. Katipunan, kailangan na natin wakasan ang pananakop sa atin ng mga Espanyol. Kulang man tayo sa armas, mas malakas man kanilang mga baril at kanyon. Lalaban tayo hanggang sa huling hininga. Hindi tayo papalubid. Tayo ang mananalo. Dahil tayo ang anak ng bayan. Sa atin ang mga ari-ariang lupang ito. Tayo ang anak ng bayan. Itaas nyo ang inyong mga sedula.
Punitin ninyo ang inyong mga sedula!
Mabuhay ang Katipunan!
Mabuhay! Mabuhay ang rebolusyon!
Mabuhay!
Mabuhay ang Supremo!
Mabuhay!
Dumating na ang araw ng mga tunay na anak ng bayan!
Dakpin na ang Supremo. Masusunod, Senyor Presidente.
Sisimulan na natin ang rebolusyon!
Stop.
Ah, di, wait lang. Agkadirak.
Umumi kanyan. Rolling.
Dumating na ang mga tunay na mga anak ng bayan. Yan na.
Rolling, go.
Rolling, go.
Mabuhay ang Katipunan! Laban! Ah!